Mga halamang gamot na mabisang panlinis ng matris at pamparegla. Una, serpentina. Pangalawa, dahon ng bayabas. Pangatlo, luya. Pang-apat, makabuhay o heavenly elixir. Panglima, ugat ng makahiya. Pang-anim, ugat ng sambong. Pangpito, ugat ng malunggay. Pangwalo, cinnamon powder. Pangsyam, damong Maria. Sampu, balat ng kamyas. Labing isa, sibuyas. Labing dalawa, aling atong. Labing tatlo, sampa-sampalukan. Labing apat, aloe vera juice. Labing lima, hilaw na papaya.
Pagiging delayed ng regla ay maaaring sanhi ng iba't ibang kondisyon sa katawan maliban sa pagbubuntis. Ang mga kondisyon na ito ay maaaring mag-range from hormonal imbalances to serious medical conditions. Kaya kung ikaw ay nakakaranas ng delayed na regla, mas maigi na ito ay ikonsulta sa doktor na may kaalaman sa menstrual cycle upang malaman kung anong kondisyon ang iyong nararanasan. Gayunpaman, magbabahagi kami ng ilang dahilan kung bakit nagiging delayed ang regla at mga halamang gamot na pamperegla. Una, birth control. Ang mga contraceptives tulad ng birth control pills ay nagdudulot ng pagbabago sa cycle ng isang babae. Kung ikaw ay hindi pamilyar dito, ang mga birth control pills ay naglalaman ng mga hormones na tinatawag na estrogen at progestin. Ang mga hormones na ito ay nakakapagpigil sa pag-release ng eggs sa ovaries. Dahil dito, nagiging delayed ang regla ng isang babae. Pangalawa, Polycystic Ovary Syndrome o P C O S. Ang P C O S ay isang klase ng kalagayan kung saan ang katawan ng babae ay mas nagpo-produce ng male hormone androgen. Ang mga taong may ganitong kalagayan ay maaaring magkaroon ng cyst sa kanilang ovaries, kaya ang ganitong kalagayan ay maaaring dahilan ng irregular na ovulation. Pangatlo, timbang ng katawan. Ang pagkakaroon ng hindi healthy na timbang ng katawan ay nakakaapekto sa pagka-delayed ng regla. Ayon sa pag-aaral, ang mga kababaihan na may eating disorders tulad ng anorexia nervosa at bulimia ay maaaring makaranas ng delayed period o missed period. Dahil ang pagkakaroon ng hindi normal na body weight ay nakakaapekto sa function ng katawan at nakakapagpatigil ng ovulation. Ang pagiging overweight at pagkakadelay sa regla ay maaari ring magdulot ng pamamaho ng ari ng babae at kinalaunan ay magdulot ng iba't ibang kondisyon tulad ng pangangati, U T I at impeksyon. Pang-apat, stress. Ang sobrang stress, nerbyos at anxiety na nararanasan ng isang babae sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay ay nagdudulot ng iba't ibang kondisyon sa katawan.
Katulad na lamang ng biglaang pagbaba ng timbang na nakakaapekto sa paglabas ng regla at cycle. Bukod pa doon, dahil sa stress nagkakaroon ng hormones na tinatawag na cortisol. Ang hormones na ito ay maaaring magdulot ng light na regla o delayed na regla. Panglima, thyroid issue. Ang thyroid gland ay may ugnay sa metabolism ng katawan. Kaya kung ikaw ay mayroong overactive at underactive thyroid gland, maaari itong magdulot ng delayed na regla. Pang-anim, chronic disease. Ayon sa pag-aaral, ang mga chronic diseases tulad ng diabetes ay nakakaapekto rin sa menstrual cycle dahil ang blood sugar levels ay nakakaapekto sa hormonal changes ng katawan. Kung kaya't maaaring magdulot ng delayed o missed period ang isang taong diabetic. Ngunit ang mga cases na ganito ay madalang lamang mangyari.